Nire-review pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panukalang 5% premium hike para sa mga miyembro ng Philhealth ayon sa Presidential Communications Office. Kasunod ito ng anunsyo ng Philippine Health Insurance Corporation na walang naging pagtutol ang Pangulo sa dagdag kontribusyon. Sabi ni PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma, nakasaad ito sa liham na kanilang natanggap mula kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Ipinaliwanag pa ni Ledesma na bukod sa nakabase sa batas ang umento, pinag-aralang maigi ng Pangulo kung dapat bang suspindihin o hindi ang panukala. Kaya naman lumabas na sa pamamagitan ng mataas na premium contribution, papasok ang mas maraming pera sa PhilHealth na magagamit para sa pagbibigay ng serbisyo. Samantala, ayon kay PCO Secretary Cheloy Garafil, wala pang desisyon ng Pangulo lalo't nirerepaso pa niya ang mungkahi para masigurong mas makikinabang sa benepisyo at coverage ang PhilHealth members dahil sa premium hike.